Kain ka na.
Okay naman. Thank you. Hello guys, nandito tayo sa Kuya Rick's 10-20. Napakamura dito ng mga almusal, merienda na affordable para sa mga Sabtoda. Ano ba, pabili niya itong isang Laguna skinless saka isang sopas. Take out na lang. Murang-mura na kaya na.
Mura.
10 piso lang saka ano.
Halagang 20 pesos, busog ka na.
10 piso ang pansit, sopas, halagang 20. Ito magdagdag, another ano, 30 lang, busog na busog ka na. Kaya dito na kayo kumain sa Kuya Rick's. Dito sa malapit sa side ng Sabtoda. So ayun na nga guys, nakabili tayo ng merienda natin dito sa Kuya Rick's na merienda na napakamura lang na 10 peso na langgunisa, 10 peso na dog, skinless, saka sinangag. Kaya kung gusto niyo magmerienda, punta na kayo dito sa katabi ng Sabtoda, ang Kuya Rick's 10-20 na pang merienda. So ayun na nga guys, kumain din si Paul na sa Kuya Rick's. Ano masasabi mo sa akin ay mo?
Masarap naman po. Eh, yung sinangag po, masarap, tsaka yung pansit.
Affordable naman kuya.
10-10 lang ang order. Yung itlog, malasado, masarap.
Masarap.
Vlogger yan, vlogger.
Tsaka yung tindera, masarap yung tindera.
Kinyo.
Lahat makakain mo. Lahat ng ulam makakain mo.
Murang-mura.
Murang-mura, 10 piso lang.
Ayun nga. Salamat ha.
Yun ang masasabi ko.
Thank you. Ayun na nga guys, interview po natin ito isang Sabtoda kung ano masasabi niya sa akin na niya na sa Kuya Rick's na Rick's 10.
Paalala mo sa merienda. Ano?
Ano masasabi mo sa akin ay mo? Okay naman.
Para sa akin, okay lang kasi nga, mas malaking katipiran sa mga tricycle driver na umaasa yung mga pamilya. Sa halagang 20 pesos, makakatawid gutom ka na. Malaking bagay ang 20 pesos pagkain.
Sige, sige.
Napakamura para sa mga tricycle driver yun.
Murang-mura saka ano, affordable pa na 10 lang.
Kasi malaking tulong yan para sa mga tricycle driver. Lalo na, kakapiranggot ang kita ng tricycle driver.
Sige, salamat ah. Thank you. <laughs> Pakain mo si ate ng ano niya. Ano gusto mo?
Naning itlog daw, sinangag.
Sige, sige. Ikaw ate, ano gusto mo? Bigyan mo si ate ng ano, tag 10 lang ah.
Bakit kuya? Magupis ka pala.
<laughs> Sige, pakain na po.
Sinangag itlog. Kain na, ha? Kanin.